Hello, hello mga my loves. For today's vlog, ito na nga. Dahil ang bahay namin ay walang kisame, kaya naman ang init ay talagang ramdam na ramdam ng buong katawang lupa namin. At talaga namang nakakasuko na ang init na ibinibigay ni Haring Araw. Pero ganun talaga, tiis-tiis lang tayo mga my loves, matatapos din yan. Kaya ito naman ang aking ginagawa pag tuwing tanghaling tapat. Ayan, binabasa ko yung makapal naming kortina na inilatag ko dyan. Hindi ko naman inilalagay yan sa bintana dahil naku po, sobrang init at wala nang hangin papasok pag yan pa ay aking inilagay. Kaya naman ganyan na lang ang aking ginagawa. Inilatag ko dyan at yan ang aking binabasa para naman ma-absorb ang init dito sa loob ng aming bahay. Kaya mga my loves ko, hanggat maaari, kung wala naman kayo pupuntahan ay mag-stay na lang muna sa bahay pag tirik na tirik ang araw at uminom kayo palagi na maraming tubig. O ingat kayo palagi. Bye!